Para naman sa mga gustong makapamasyal bago matapos ang tag-init, maaari niyong subukan ang lalawigan ng Bukidnon. Ayon sa Department of Tourism, dito lang sa Northern Mindanao ay maraming emerging tourist destinations. Ang sentro ng balita mula kay Rod Lagusad.
Ang lalawigan ng Bukidnon ay kilala sa taglay nitong likas na yaman at malamig na klima. Pero kung naghahanap ng excitement kasama ang magandang tanawin at malamig na panahon, hindi dapat palampasin ang Dahilayan Adventure Park sa bayan ng Manolo Fortich. Pwedeng subukan dito ang Razorback, ang kauna-unahang alpine mountain coaster sa bansa. Kasabay ng Philippine Experience Program sa Northern Mindanao, mismong si Tourism Secretary Cristina Frasco ay sinubukan ito. Anya, kakaiba ang experience dito na magandang subukan ng mga turista, lalo na sa mga gusto ng nature.
Hindi mo to makikita just anywhere. This is really such a unique tourist destination. Kaya ako mismo parang I remember my childhood days of adventure <laughs> being here. So napaka-family friendly din po niya.
Kaya kanyang hinikayat ang lahat na subukan ito. Nag-enjoy din ang mga kasama ng DOT na mula sa Diplomatic Corps sa pagsakay dito.
What I've discovered so far is something that has really exceeded my expectation. I really love the ride just now. It really gives me an exhilarating feelings coming down.
Bukod dito, may zipline din na maaaring subukan ng mga bibisita dito na naghahanap ng extreme at unforgettable experience. Kaya ako mismo sinubukan ito at hindi na pinalagpas ang pagkakataon. Ang zipline na ito ang dinadayo dito sa Dahilayan Adventure Park dahil ito ang pinakamahabang dual zipline sa Asia dahil sa habang 840 meters na nagbibigay excitement sa mga sumusubok dito. Ayon sa kalihim, maraming emerging tourist destinations na may malaking potensyal dito sa Northern Mindanao.
What makes it even more meaningful is the sustainable tourism efforts that we see are being done here. There's conservation efforts and focus, especially that the Philippine eagle is said to have flourished here. And also, makikita naman po natin na ang daming trees that are both endemic and new to the area.
Anya, sa pamamagitan ng sustainable tourism ay nakakatulong ito ng malaki sa mga komunidad sa lugar. Kasama na dito ang kabuuang sustainable tourism development sa bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.